Wala nga kaming maisip na ulam ngayon kaya nanguha kami ng talbos ng kamoteng kahoy at meron nga kami ditong malalaking isdang balawis kaya inihaw na lang namin ito. At kinahaponan naman ay nagluto naman kami ng namo chips. Aakyat nga kami ngayon sa taniman namin ng kamoteng kahoy para manguha ng talbos na gugulayin namin sa aming pananghalian. Pero itong pinagkukuhaan namin ay hindi naman ito ang aming itinanim. Ito ang inalis ni Papa bago kami magtanim dito at kusa lang tumubo. Ang mga tanim namin kasing kamoteng kahoy ay hindi pa pwedeng kuhaan kasi maliliit pa. Mabuti naman nga at medyo marami naman yung nakuha namin. Pagkatapos namin manguha ay nanguha naman kami ng mga laptukay kasi napakaraming puno ang tumubo dito at karamihan nga ay mga hinog na ang bunga. Nung inangat ko ang isang puno ng laptukay na napakaraming bunga ay nagsilaglagan ang mga hinog at sa ilalim nga nito ay marami ang nagsilaglagan at nabulok na. Napakasarap nga nito lalo na yung hinog nito na kulay yellow at paborito ko nga ito nung bata pa ako at naalala ko nga dati nagpapaunahan kami ng mga kalaro ko makakuha lang nito. Binisita naman namin ang mga tanim naming kamote dito sa taas at nanlumo nga kami nang makita namin ang mga laman ng kamote na kinainan ng daga.
Nahiya pang ubusin. Ay, sayang.
Hindi pa nga kami dyan nakakapag-harvest pero inunahan na kami. Pagka-uwi namin sa bahay ay inintindi na namin agad itong aming gugulayin kasi mag-aalas onse na ng mga oras na yan. Pinakulo ko nga muna ang gata kasama ang mga sangkap na pampalasa, saka ko inilagay ang mga ginayat na talbos ng kamoteng kahoy. Hinalo-halo ko nga lang ito para magsama-sama ang mga sangkap at hihintayin na lang natin ito hanggang sa maluto. Pinalabas ko nga muna ang mantika nito saka ko hinango. Sunod naman naming lulutuin itong isdang balawis na mula kay Kuya Alfie ng Barangay Buhang Bulusan. Pwede nyo po siyang i-follow. Malalaki nga ito kaya sabi ko ay iihawin na lang namin. Tamang-tama pang partner sa aming gulay ngayon. Paborito ko nga itong isdang balawis kasi kahit anong klaseng luto nito ay napakasarap. Ang hindi lang maganda dito sa isda kapag natinik ka nito, mapapasabi ka na lang ng baan na duso. At eto nga naubos na namin kaihaw kaya naman kain po tayo. Thank you Lord sa blessing. Sobrang sarap nga ng kainan namin dyan. Kaso pagkatapos namin ay sumakit ang ulo ng kapatid ko. Yun pala nahudong ng isdang balawis. At fast forward kinahapunan ay nagluto naman kami ng namo na hindi pa nabibilad. Bago nga namin binilad ang mga namo ay kumuha ko ng malalaking slice at inilagay ko sa ref kasi sabi ko nga ay magluluto ako ng namo chips. First time ko nga magluto nito pero sabi ng pinsan ko ay masarap daw lalo na kung may cheese powder. Madali nga lang naman itong lutuin at kapag naluto na ay nagiging mas matingkad ang kulay. Na-try mo na rin ba ang ganitong luto ng namo? Ang ibang namo nga pala na binilad namin pagkatapos ng ilang araw ay nangitim at inamag. Ilang beses lang kasi yung nabilad kasi panay ang ulan dito sa amin kaya hindi natuyo ng maayos. Natapos na nga kami magprito at gumawa nga pala ako ng sausawan nito na ketchup at mayonnaise pampadagdag sa lasa. At hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po sa panonood. See you in my next vlog.
Mm.